Hello po mga kalaki, ayan po, alas 2 na po ng hapon, tara, mamigay na po tayo ng mga 4 digits lucky numbers po sa ating lahat. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka na, ready na rin ako. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo ngayong hapon na to? Umpisaan po natin sa Philippines, 7228, Thailand, 9396, Taiwan, 0184, Malaysia, 2260, Dubai, 6397, Hong Kong, 1184, Singapore, 3708, China, 2629, Texas, 0148, Israel, 3775, Las Vegas, 1399, Alaska, 2260, Saudi, 7492, Japan, 1893, Italy, 2286, Germany, 3544, Korea, 5801, Greece, 9210, Canada, 8466, Australia, 6967, India, 2820, New Zealand, 3135. At ayan po mga kalaki, kompleto po ang ating mga lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. Ano pang hinihintay mo? Nanalo ka na ba ng 4 digits o hindi pa? Baka binibitawan mo kaagad eh. Dapat aalagaan po ay ng 3 days bago po bitawan at good luck, claim it. Mananalo ka sa amin sa Lucky World.